Oo. Kaya nga pala, di ko nga pala nasabi ko yung sakit ni uncle. Ang sakit nga pala ni uncle, mga idol, ay yung nagkaroon siya ng prostate cancer, sa yung kidney failure niya, at yung kanyang colon cancer. So, nagkasabay-sabay daw. Hindi malaman kung ano yung dahilan nun, kung saan niya nakuha. Kaya ang kalagayan ng uncle, <laughs> maawa ka na hindi maintindihan dahil yung kanyang kalagayan. Paano dyan nagbangsit? Ay, rubber. So yan mga idol, yung kanilang naaning rubber. Oh, ito naman mga idol, yung aming mga kamag-anak.
Ni Pablo ka, dahil Luzon.
Ano yung panganay mo na?
Ay, mga kamag-anak namin yan, tatay.
Samoy.
Ha? Si kayo niya?
Samoy, okay.
Yan, good morning mga idol. Ito yung pang 2 days namin dito. Dumating kami kahapon. So, tingnan naman. Ang maririnig dito pag umaga, uni ng ibon. Yan, bubukid tayo. So yan, dito sa kanila mga idol, ang layo sa looban ng bukid. So talaga mahirap talaga ang ano dito, ang magkasakit. Sobrang layo yung bayan. Mainam naman dito yung kinababay kasi may mga mais tanim na rubber. Kaya nga lang po ang problema dito, income. Mahirap pumasok ang income dito. Yun lang, mahirap talaga. Kaya kung magkakasakit ka rito, anak ko, patay na. Ang layo ng hospital. Ang layo pa ng bayan dito. Pupunta ka pa ng Cotabato. Yun ang magiging ano rito. Yun ang mahirap dito sa bayan na to. Ang lugar na to. Hindi ko alam mamaya mga pupunta kami mamaya, balik kami ng wow dahil bibili kami ng ilaw. Kasi yung <laughs> ilaw sa loob, ang dilim. Ay, mamaya. Hindi ko siya, kumbaga wala kami nadala kahapon na pasalubong kasi hindi, nasundo kami pero dito na sa malapit, kaya lang wala mga tindahan na bilihang grocery. Kulang-kulang.
So, yan mamaya, hindi ko alam kung saan kami pupunta mamaya, saan kami pupunta mamaya na ano, bumili. Buti nga dito, sa tagal na hindi dati bumalik, malaki naman pagbabago, kaya lang may nagkaroon na ng ilaw dito. Dati kasi dito walang kuryente. Yun ang mahirap dito noon. Pero ngayon okay naman. Ang problema rito, yung daan. Ang hirap yung daan dito papunta sa kanila. Lubak-lubak. Kawawa ang sasakyan dito kung dito mapupunta sa mga sasakyan. Ang hirap ng daan. <clears throat>
Insan, tayo tataltalo na, tapingan.
Kaya nga namin nagising ni tatay. Kaya titignan namin doon sa dulo kung ano yung matatanaw, kung may matatanaw kaming bundok.
Ay, ato, di balay da. Ato ni service
<laughs> Sa dulo lang guys. Ayaw ko na bumalik dito. <laughs> Ang layo at ang hirap.
Wala natin di balay.
Daan pa lang, sobra hirap.
Ate, taptapingin na.
Ayan, dito sila nagtataping ng
Goma.
goma.
Ano na, yasa mata nga. Lusod na kayo, no, ito. Nasa mati, pagsar-sar ka natin, pababa niya.
Ayan ang daanan ng mga motor mga idol pag yung nagtataping sila ng mukha sila ng rubber na nataping na.
Damagam signal na. Ate, ito pagtaptapingan ni Boy kanon.
Kita nyo mga bahay dito, yung mga kauna-unahang bahay.
Okay. Kita mo, tayo dala na yun.
Ang hirap ng daan dito.
Dati ti dala mi ako, pagpagnanay.
So yung ano dito mga idol, yung kinabubuhay rubber. Kaya lang problema rito, kada isang buwan bago kukunin yung rubber. <laughs> Kung yung pinagkikita, yung kikitain mo sana ng isang araw, wala na. Naiutang na bago ka magkaroon ng pera. Dahil sa tagal ng palugit na pagbibili ng rubber.
Bago kasi
Kada isang buwan bago pumasok yung bibili ng
bato, ano bato yun?
rubber dito.
Ate lang taptapingan. Nalawa mati ah. Taptapingan.
Pakita natin mga idol yung na-harvest nilang rubber. Ang baho.
<laughs> Wala.
Kung isang buwan yata mahigit to. Ito yun mga idol, oh. Yan. Ito yung ibibinta daw nila mamaya. Rubber to. Ito yung
Ay, unong dati maka Domingo.
katas nung ito. Yan oh. Ito yung ginagawa nila mga idol. Susugatan nila rito, pababa. Yan, tatapyasan nila. Tapos maglalagay dito ng salaan para yung katas maiipon. Tulad nito mga idol.
Ang baho talaga. Yan, katulad nito mga idol. Yan. Kita nyo yan. May salaan siyang bao. Yan, nanyog. Yan, sasalain kada umaga ito sina, kada umaga.
Kada hapon una.
Kinukolekta. Ha?
Kada balam alalanda.
Ah.
Ate tayo niyo.
Basta pag ano man ng pag ano nila ng umaga. Maghapon yan, kukolektahin. Sa dami nito, guys. <laughs> Paano makukolekta yan? <laughs> Ako sa makukolekta mong ano, katas.
Kada may
Ganyan lang kata, ganyan lang kung paano, kung gaano mo yan mapupuno. <laughs> Tapos ibibenta mo, isang buwan pa bago ka magkakapera dito.
baliktad.
<clears throat> Diyos ko. So dito, barangay naman ito mga idol, kaya lang magkakalayo yung mga bahay. Yan ang naging ano rito. Yan, marang oh. So ang putik dito, pula.
Awan, madi kong putipita.
Pula yung putik dito mga idol. Diba? Ang baba ng pag.
Sa sinubog na tibayang.
Ha?
Ate sinubog na tibayang na ata.
Tatibayang.
Uy.
Dito tayo sa ano, sa barangay din.
Kumpali nga tatay.
Kasi karamihan dito minsan magkakamag-anak.
Umo matreasure da ay ti pagbilbilagan dati kay
Ay, pareho to. Kasaba.
saba. Apo.
Bigat tayo, apo. Ayan, oh. Putik.
Siyang kata na pagtibayang.
Putik nito. Yan, may basketball court pero walang ring. May mga simentado dito. Ginagamit nilang ano, bilada ng ano, kasaba.
Sana ni boy. Ni boy.
Ayan. Ganda rito maga-maga, ano siya.
Umay ko pinagsabi kamatis ko.
Kaya ganda yung pag.
Ay, okay rin sinanang yan sa mo.
Sarap na. Ang umaga.
Di ba ba?
Ayan. Takul, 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 takul.
Dahil kita narasalig tayo.
Yan, yan, masarap dito. Yan, dami manok oh. Ang dami nila manok oh. Ang amo ng mga manok nila oh.
Meron din silang pabo. Ang lamig. <clears throat> Ang haba ng hamog. Kamag-anak din pala namin to, nandito. Oh. Tingnan niyo to, oh. Ang dami ng bunga ng ano, rambutan nila. Ayan, oh. Pahinog na. Ayan. Ang laki ng baka. Ha?
Balik siguro.
No, iti kami.
Ha?
Iti kami.
Mang Samuel, ato yan, nene, kwa, ne manong nga binin na, eh.
Ate Tirupa ti Junior.
Ato yan, ti karurup. Ay, Mang Samuel, ato ti karurupa yun, ay. Ito yan, ha.
Rupa ti Junior.
Nagkita kami to yan, bay Kapayangan, dito da.
Bisa tayo inaunam. Mawan.
Mano putot mo din, hindi pimano kita. Ayun, agdanda ni gasutan.
Sino nga kwa?
Kabsat ni Uncle Siano.
Ay.
Kaanakan na. Pati kabsat na, dayjay, Tarlac.
Dagdagan dyan.
Ang mga no, girraen da pa siguro, diyan mo kita.
Nagitoy apo kita kakasinsin mi dito yan.
Pakagirraen da pa, kung kulang nga dara. Awan, naggalas mo ti kilikili.
Ti dakay nga makita to.
Awan. Sino atin ay? Abay, di mo mo data?
Ay, hindi mo.
Amo mata.
Wow, nagdakkel lang mo nagtarakin na eh. Na.
Ang kumatanda na natin nga, kwa, nga apong ko.
Nagan natin.
Renante.
Ayun.
Amo mata.
One.
Yan mga idol, yung bibili ng rubber. Darating na yung ano, buyer.
Wan, ti ammo kakabsat lang ay ni Uncle nga Boy.
Oh, tano magkakamuda kayo, mataga ti kakasinsin tayo nga ko sa balay. Ma'am.
Agiti nga kakaanak ako nga po. Ay, Okay Ada na yan?
Apuhan. Kapuhanin ay. Adda na.
Okay naman, so nga jacket ti, ano, awak ka jacket lolo?
Dua.
Wala.
So, yan mga idol, ito ang binigay sa atin ng durian. Yan.
May pakita mata, yawid mo natin durian ko lang. Di Manila.
<laughs> Nag-isa lang kami, Mang Samuel.
Oh,
Atin niya, durian, ibagbaga mo na eh.
Oh.
<laughs>
Ibagam kinipila, madi mabalin.
16 na.
Ito na yung mga kinita nila, oh.
Kulang pa yan.
Ha? Kulang pa eh.
Snack mo lang, may. 110.
Pisa pagka-snack na eh.
Pa-snack kanyo yung ano, kay Snack.
Snack, oh.
Palm oil. Yan yung mga puno niya. Dami rito.
So yan mga idol, papunta na kami. Piswao kami, Banisilan na lang daw kami mamalengke. Kaya lang, late na yung aming pamamalengke, ano oras na? Alauna. <laughs>
May napuntahan pang driver eh. <laughs>
Kanina kasi kaya medyo tanghali na kami dahil nagbintahan pa sila ng ani ng ano, rubber. Yung dagta ng ano, rubber tree. Yan ang bintahan kanina eh.
Bio de.
Yan mga idol, dito na kami sa ano, Banisilan. Pamilya ng Banisilan. Ayan.
Yan o, Banisilan, umuwad.
Bayan ng Banisilan. Dito na kami mamamalengke. Ayan eh. Pharmacy.
Munisipyo.
Banisilan munisipyo ate. Ato di pinakakuanan, sentro na.
Atan yung na.
Sapul kami lang nga po makanan may kahit pabising kami. <laughs> Hindi kami pinangaldaw. Naging busy busy kasi kanina, naging busy sila sa pagbibinta ng mga nakuhang katas ng rubber tree.
Launan sa.
Tanay pangalan na.
Ay, parking nga pala.
So, sa tagal ko na rin hindi nakapunta rito. First time ko din pumunta rito sa bayan ng Banisilan. Dito na kami bumili ng ano, bibili ng pain reliever ni Uncle. Dahil yung ano ni Uncle, wala siyang binigay na pain reliever. Kaya sobrang sakit yung kanyang sugat. Yan, dito kami po bibili mamaya-maya. Dito na rin kami kakain. Ano to? Sibog lechon manok. Kami kakain na tanghalian. Ano oras na? Tanghalian, merienda na to mga idol.
Alas 2.
Yan na. Kami na lang. Naiwan si tatay. Yun ang pangalan ng grocery. Salt Grocery. Yan. Ito bumili si ate. Ginatang yung sangot namin na yun.
Hmm?
Ginatang yung amin na yun.
Wen. Ray ita ko karon.
Wala mga idol. Dito pala kami sa Basilan. Ay, di ba nakakauwi? Ay, bay, bawal ito ate, karne. Bawal. Bawal karne baboy. Bay, na sakit na.
Yes, sir.
Ah. So bawal daw magkakain ng baboy ngayon. May sakit ng mga baboy. So ngayon, bangus ulit.
Bangus ulit na naman eh.
<laughs> Bangus ulit daw ulamin namin ngayon. Ay, pakikita ko sa inyo ito mga idol. Dito yung nauso yung ganito. Kahit wala kang wifi ito.
Yan, ito ang wifi nila rito. Ayan. Galing ano? <laughs> Galing oh. Ito lang wifi sa bahay. Basta may kapitbahay ka may 10 pesos mahulog. Ha? 10 pesos ang hulog.
25.
Pwede 5 daw. Pero ilang minutes?
3?
3 <laughs> minutes.
3 hour?
3 hours. Okay na. Ah, binili na natin ate. <coughs> Ah, ulan. Ah, sige. So dito na kami bibili ng ulam ngayon sa kanila sa Basilan pa din. Bago dumating. Dito may pag kami bibili.
Ay, boss. Kailangan ni boss.
Ay, hapon din ito.
Sila niya.
150. Ilang kilo? Ah.
Wala. Oo, pang lalaki. Sabado na lang.
So, yan, mag-ihaw ulit kami ng hapunan. Parang ulan ulit. So, yung ihawin natin ay bangus at saka, hindi ko alam kung ano to. Blue marlin. Ate kawitan na nga eh, lamlamang na eh, yung kuwanan ni GR eh. Ano nga pinartain?
Ubing na lang ato.
Ah.
Ubing na lang ato.
Pinatay na yung ano, pangalawang araw namin pero pangalawang araw na yung umuulan ng hapon. Na, kusinero si GR tata. Ah. Ah. Sasangkot siya muna yung ano, yung manok na native. Yeah.
Adobo.
Ayan, Len. Ayan, eh, lakay mo te, tagaluto tata, kusinero na eh. <laughs> Natay manok na nga ilamlamang na, pinarti. <laughs>
Paano ko?
Oh, ang problema, man-man naman.
So yan oh. Ah, pinakukulo pa lang yung aming, pinapalabot pa lang yung adobong manok. Ah, hindi pala <laughs> sanay dito kumain ng maagang hapunan dito, kaya yung graduate na. Kaya hindi sila nagkakaano kumain pag maagang-maaga.
Ano si Pogi? Ano pangalan mo, Pogi? Ha? Pangalan mo? <laughs>
Ilagay dyan para
Siya magkain, busog daw siya. Nagkain ako dyan kanina sa bahay.
Mayawawan ti kuan, nagbibinirok tayo.
Ay.
Ah, talaga madi maiwasan nga tayo tumagay nga talaga.
Para lagi Makita to ni Marvin nato eh. Awar lang tatay ko na na.
Adda ay, niya katawa ni tatay nay.